gilugos ko sa among tigulang nga silingan. Maayong adlaw ka ni DJ Sam o sa imuhang mga viewers o followers. Una ko magsugod sa pagsaysay sa akong kaagi. Muhang yu ako sa imong mga followers o viewers na dili unta ko nila i-judge. Di gyud lalim ning akong kaagi nga i-share diri sa imong programa karon. Itago na lang ko sa pangalang Jessa. Tagadiri lang pud ko sa Mindanao DJ Sam ug usa ko ka ilongga. Di gid kaayo ko tanto makaistorya og Bisaya apan maning ko. Nagsugod ni nga akong kaagi tuig 2009, 8 anyos pa lang ko ato nga time. Sa edad na ko nga 8 years old, kay bawo na ko muhikay sa among balay. Maong salig na pud nga akong mama. Maong ako usahay ang buhikay sa among pagkaon. Usa kaadlaw adlaw ni ana, sayo ka ko gipukaw ni mama kay maligo na og mo eskwela. Sayo man siya ni Hikay DJ Sam kay lagi magtanom sila. Bago ko mula ka pa atong eskwelahan, giingnan ko ni mama nga muuna kog uli kay lagi na ay labhunon daw og kinahanglan na hipuson og maghikay po daw og panihapon kay magabhian daw sila pag uli DJ Sam. Sumauto ni uli ko og udto ni klases Classes yud ko DJ Sam para makaprepare lang yun panihapon para sa amua atong at adlawa. While pamilo ko sa labhonon, nakahinumdum ko nga mukuha pa man di ay ko nangka para gulayon. DJ Sam sa dihang padung na ko sa punuan sa nangka. Nakita na ko ang among silingan nga tigulang. Siguro mga 40 anyos kapin ang yang edad that time. Iyakong gitawag DJ Sam kay lagi ning salig bampud ko kay silingan lagi namo. Bata pa ko DJ Sam. Wa pa koy kalibutan aning mga butanga makadaot sa atua. To make the story short, iyakong kong gitagaan og yaho nga makaon DJ Sam. Niingon siya nga sa kadiri kay daghan pa sa sulod. Ni saka pud taon ko DJ Sam. Kani laging bata pa ta, madagyo tagpagkaon Kanang mutunol bitaw sa atua, ato ginang dawaton. Di ang pagsulod na ako, DJ Sam, iya kong gitagaan o kaon pod ko. Samtang gakaon ko, iyahan naman noong hikapon ang akong paa. Giubuan ko niya, DJ Sam, maong ning siyagit ko. Pero kay tungod layo ang among mga silingan, wa pagyod ang akong mga igsuon, sila mama og papa wa pod. Why nakadungog nako ako, DJ Sam? naningkamot ko o balikwas. Pero di ginako ko siya makaya. Sa una na kong si